Hello mga ka-vlog! Ayan guys. Ang aming isdang nakuha kanina, pumunta lang kami doon sa tabing dagat. Ayan na ang aming nakuha. Thank you Lord sa blessing at sa nagbigay. Ito yung gagawin ko guys. Buburuhin ko to. Oh. Mag-comment nga kayo kung paano magburo o tama ba itong ginagawa ko. Ito yung iba, tatanggalan ko siya ng ano, yung tubig. Tapos ilalagay ko dito yan na yan. Tapos lalagyan ko ng maraming asin. Yun na ba yung final? Sa palagay nyo guys, tama ba itong ginagawa ko? O, di ba? Ang biyaya, nandyan lang. Kung hindi ka a-action, wala ka din matatanggap na biyaya. So, buburuhin natin para hindi masayang, kasi kung ilalagay mo din yan lahat sa ref, nako, pero mas maganda siguro pag buro, no? Tsaka meron pa kami nakita nito guys, oh. Sihi. Oh. Yan. Oh, marami tayong asin. Daming asin lalagay. Para sure na sure na hindi siya masisira. Yan guys, oh. Diba? Buro, buro. Saka ito pa, oh, siya. Yan. Patutuluin na muna natin to. Para ano, yung kanyang ano, yung kanyang tubig aalisin natin. Hello guys, thank you for watching. Comment below kung tama ba itong ginagawa kong proseso o baka meron kayong ibang idea sa paggawa ng buro. O, ayan ang aking asin. Pero ang alam ko na nilalagay na asin, hindi yung iodized salt. Dapat yung rock. Yung malalaking ano asin. Kasi yun ang ano talagang asin. Thank you. Bye-bye.